Mga datihang pamilya sa politika ang naghahangad na manatili sa poder sa lokal na pamahalaan sa ikalawang araw ng COC filing. Dito sa Comelec Regional Office sa San Juan City, naghain ng kandidatura para sa ikalawang termino si Caloocan 1st District Representative Oca Malapitan. Bago ito, maagang naghain ng COC ang anak ng mambabatas na si Caloocan Mayor Along Malapitan na muling susubok sa pagkaalkalde sa ikalawang pagkakataon. Inaasahang magiging matindi ang halalan sa lungsod dahil hahamunin ni dating Senador Sonny Trillanes ang dekadang pamunuan ng pamilya Malapitan. Giit ng alkalde, lamang siya sa karanasan sa lokal na pamumuno kumpara sa dating mambabatas.
Siyempre, lagi naman pag may kalaban ka, laging may challenge yun, di ba? Pero okay lang, at least magkakaroon din ng mga choices ang mga taga-Caloocan.
Balik politika naman si dating Malabon Mayor Lenlen Oreta na nag-aasam ng pwesto sa Kamara. Hahamunin siya ng isa pang returnee na si dating Malabon Representative Ricky Sandoval, asawa ni Mayor Jeannie Sandoval. Sa rehiyon, nag-umpisa ng magparamdam ang pamilya Duterte sa Davao City. Naghain ng COC ngayong araw ang anak ni Davao 1st District Representative Paolo Duterte na si Rigo. Kakandidato sa konseho si Rigo sa ilalim ng Hukbong ng Pagbabago, ang lokal na partido ni Vice President Sara Duterte. Hindi pa nagdeklara ng kandidatura ang mambabatas na matunog ding kandidato sa Senado kasama ang kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte at kapatid na si Davao City Mayor Baste Duterte.
Pagkataas man ang istorya namo nila Mayor Rody, Vice President Inday, ni Mayor Baste. Mag-meeting man mi karong taud-taud.
Bukas, inaasahan na maghain ng certificates ang mga kakandidatong senador sa ilalim ng PDP Laban, ang partido ni dating Pangulong Duterte. Yan ay sina Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go at ang aktor na si Philip Salvador. Aabangan natin kung may sorpresang paghahain ba ng COC ang dating Pangulo para sa pagkasenador. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.